Hi guys, ayan, mapasukan na naman sa school. So, ang dami nating ka-rides dyan na mga estudyante na gustong magmaneho na ng sarili nila at dahil nababagalan na o nahihirapan na sa pag-commute. So, narito yung mga qualifications, requirements para sa mga ka-rides natin na estudyante na kukuha ng student permit. Maski hindi ka estudyante, kailangan mo ng student permit kung ikaw ay kukuha ng driver's license. So, ito ang mga guide para sa inyo. Kung kayo ay nagbabalak kumuha ng lisensya, uunahin nyo ang student permit. Ang student permit kasi, ang advantage nito ay magiging requirements ito sa pagkuha ng lisensya. Pwede ka mag-practice sa daan na may kasamang may lisensya. Tapos, pwede mo rin siyang gamitin valid ID. Okay? Unang-una, may qualification sa pagkuha ng student permit sa mga ka-rides natin. Dapat ay 16 years old and above ka na. Ayan. Kung foreigner naman, ito yung mga hindi taga Pilipinas or hindi Pinoy. At least 18 years old and above ka na. Tapos, dapat ay nasa Pilipinas ka na within 1 month. Tapos, kailangan mo mag-present ng proof o visa na tatagal ka sa Pilipinas ng 6 months o aabot ka ng 6 months dito. Ayan. Dapat din sa qualifications, physically and mentally fit. Oo nga naman, dapat ay marunong magbasa o magsulat ng English o Tagalog. Tapos, dapat wala kang unsettled traffic violation. Baka meron kang traffic violation na nagawa before, dapat nabayaran mo na ito o wala ka ng pending. Okay? Dapat din ay nag-undergo ka ng theoretical driving course mula sa driving school na accredited ni LTO. Dapat din ay may active na email address. Ayan, yan yung mga requirements o ay qualifications sa pagkuha ng student permit. Kung pasok ka sa qualifications, narito naman yung mga requirements. Okay? Yung mga requirements. Ayan. Mag-fill up ka ng application for driver's license. Meron yan downloadable online. Search nyo lang, application form for driver's license, student permit. Or meron din sa LTO mismo pagpunta mo. Ang kagandahan lang kapag online, pagpunta mo ng LTO, meron ka na na-fill upan. Okay? Ayan. Mag-present ka lang ng isang photocopy ng iyong medical. Okay? Kailangan kasi ng medical. Ito yung medical certificate mula sa accredited ni LTO. Hindi pwede sa mga medical kung saan-saan, dapat accredited ni LTO. Kahit na class na hospital yan o clinic, kung hindi accredited ni LTO, not valid yung magiging medical mo. Okay? Kailangan mo din mag-submit ng photocopy ng PSA or NCO certificate o birth certificate. Kailangan mo kahit na photocopy man lamang. Okay? Tapos at least isang valid ID. Kung ikaw estudyante, yung school ID ay pwede na yon, basta valid pa. Kung ikaw ay foreigner, passport, ayan. Kailangan din ng marriage certificate kung ikaw ay married woman. Ayan, kung ikaw ay kasal na. Para naman sa below 18 years old, idagdag mo sa requirements ay ang parents or guardian consent. Ayan. Kailangan kasi yan yung authorization letter na ikaw ay pinapayagan ng guardian mo o parents mo na kumuha ng student permit. At saka isang valid government ID nung guardian mo or parents mo. Photocopy lang naman. Ayan. So, kapag sa foreign naman, ayan, para sa mga foreigner, kailangan ng passport or visa. Ayan. Kung kailan ka dumating sa bansa at kung ilang buwan o taon ka mag-i-stay rito. Kailangan mo din ng yung TDC certificate. Kailangan mo din yan dalhin sa LTO dahil hahanapin nila yan. Kung wala ka niyan, hindi ka makakakuha. Kung pasok ka sa qualifications, pasok yung mga requirements, kompleto, ayan, pwede ka na kumuha sa LTO. Magpunta sa LTO na malapit sa inyo, meron din, pwede rin sa mga mall, mga licensing office, satellite office. So, pwede rin dyan kapag student permit pa lamang. Ayan. Pumunta sa LTO, then submit mo lahat ng requirements mo. Kung wala ka pang application for driver's license, papa-fill upin ka nila doon. Fill upan mo lang yon, kumpletohin mo lang. Tapos, isubmit mo sa evaluator lahat ng mga requirements mo kasama yung application for driver's license, and then may LTO din na kailangan ng number, so tatawagin na lang yung pangalan mo. Kung meron din naman yung diretso sa evaluator. So depende ito sa LTO. Umupo ka muna, kapag nasubmit mo na, antayin mo na lang na tawagin yung pangalan mo at pagbabayarin ka sa cashier kung kompleto yung mga requirements mo. And then, matapos mo magbayad, pipicturan ka, magbiometric ka, at magsisignature ka. So, kailangan talaga ng appearance sa pagkuha ng student permit. Hindi pwede yung non-appearance, okay? Hindi pwede palakad. Kailangan pupunta ng LTO. After ng ilang minuto, antayin mo na lang tatawagin yung pangalan mo sa releasing. Dito na i-release ang iyong student permit. Okay? So, ayan. Okay? So, magkano naman yung babayaran at magagastos sa pagkuha ng student permit? Ayan. Unang-una, sa medical, gagastos ka dyan ng 400 pesos. Depende sa medical clinic. Sa LTO, 250 para sa processing fee. Tapos sa theoretical driving course, may 1,000, meron 1,500, meron mas mababa sa 1,000. Depende sa driving school. Pero meron din libre na TDC. Okay? Yun yung maganda. May libreng TDC. Madalaw lang kayo sa website ng LTO or sa kanilang Facebook page. Mag-abang lang kayo. Kung di naman kayo nagmamadaling makakuha ng student permit, mag-abang lang kayo ng slot dahil mabilis lang yung maubos sa LTO. Okay? So, ayun yung magagastusin mo sa pagkuha ng student permit. So, important reminders lang, ang student permit ay hindi siya driver's license ha. So, kung magmamaneho ka sa daan, dapat may kasama kang may lisensya. Maski non-pro or professional, basta may valid driver's license, hindi expired, At dapat dala niya, okay? Kasama mo siya sa sasakyan dapat o sa motor. Hindi pwedeng nakahiwalay. Ayan, hindi rin pwedeng dahil ang student permit ay ina-allow ka lang niya mag-practice, mag-drive, hindi para mag-drive na lang ng solo. Okay? So, dalhin mo yung student permit nyo kapag kayo ay nagpa-practice din. So, ayun. Alam mo din ba na 1 month ay pwede ka nang kumuha ng driver's license kapag meron ka ng student permit? O, after 30 days, ayan, pwede ka nang mag-process ng non-pro driver's license. Hindi pa pwede kasi ang professional, so non-pro muna. Okay? So, ayun, para sa mga ka-rides natin, ito ay guide at kung magkano ang gagastusin kung kukuha ng student permit. Kung mayroon pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede kayong mag-comment down below, sasagutin natin. Ano pa inaantay mo? Itag mo na yung kakilala mo na kukuha ng student permit. Share is caring!